O di ba ang mga anak ko feel at home, akala nila ano bahay namin ito, charot. Ayan, at ito nga yung lagi naming ginagawa everyday. Lagi kasing SM Aura kami pumupunta, unang pinupuntahan namin.
Ay, you cannot Mama one picture there.
At ayan ang baby Wangbin natin.
Come, come.
Dahil sa araw-araw ba naman na dito kami lagi. Ayan, kung saan-saan na nagsusuot ang baby Wangbin natin.
Go, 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 go.
At nakakimono for today ang baby Wangbin natin, charot.
Go.
Ayan, buti na nga lang at masipag ang mga ate na sinusundan ang ating Wangbin.
Wangbun!
O yan, at
Where are you going?
napakaliksi na niyang maglakad. Ano, sumisingit ang baby Wangbin na mag voice over, char.
Hey, coming, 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 coming. <laughs> Why are you looking at up,
Malapit nga lang din pala ang SM Aura dito sa apartment ni Daddy Lim.
up, up,
Parang 5 minutes walk lang siya, nasa ano ka na, kasi talagang nasa sentro lang yung apartment ni Daddy Lin.
up.
So yes, SM Aura and yung ano pa to, Market Market, pinakamalapit sa kanyang apartment. Yun lang kasi yung sa Market Market ay maliit lang yung space ba, yung hindi ganito na open, hindi gaya ng SM Aura.
Oh no.
Kaya lagi kami dito sa SM Aura naglalagay kasi maluwang yung dito sa ano nila at meron space talaga for this little men, oh.
Oh no. Da. Ano nga itong bata?
See that? Tignan nyo naman, oh, di ba?
Sinasadya eh.
Parang sinasadya pa talaga eh. Pero hinahayaan ko naman, hindi naman tayo maselan kung sa mga madumi. Ganyan. So, ayan. Vitamin D daw po yan eh.
Up, up.
<laughs> Tapos ganyan kasi mahahasa yung ano ng mga bata, yung immune system nila.
Ah, where you going?
Kami kasi nung mga bata kami, syempre si tatay lang yung nag-aalaga sa amin.
You want to play? Oh, you want to play?
So kung saan-saan kami nagsusuot at ang dungis-dungis pa namin nung mga bata kami.
<laughs> It's adding what
O syempre, imagine niyo na yung ganun, o diba? Hindi naman kami nagiging masakitin. At hinahayaan ko nga rin pala silang naglalaro dito. Buti na nga lang at cute itong baby Wangbin natin na ito at napapa-cute, napapahay yung mga nadadaan na mga tao dito.
Come. Come here.
Pati nga yung mga security guard dito ay alam na or kilala na yung mga anak ko pag papasok kami dito kasi <laughs> araw-araw ba naman na dito kami sa SM Aura, o di ba saan ka pa?
Eh, wala na, nahilo na. <laughs> It's okay. Up, up.
Oh, so ito na nga yung playground na nga nila araw-araw.
Up, up. What's that?
Oh.
Ooh.
At mamayang mga 4 ganyan, tataas kami doon sa Sky Garden nila doon sa taas.
Ooh. <laughs> Ooh.
Dahil medyo ano na, medyo maano na yung araw kasi pag doon tayo tapos matirik ng araw, wala din lang kasi open space kasi doon tapos walang pagsilungan. Kasi kung matirik yung araw tapos pupunta ka doon, hindi ka magtatagal doon kasi napakainit. So itong mga bata din ay mag-aas din na papasok kami. So Why not mamaya na lang pagka medyo bumaba na yung araw para hindi ganun ka-direct ba yung sand. Tapos maganda pa ngayon kasi kumunti na yung mga tourist dito, hindi gaya nung January 2 at saka 1, as in punong-puno pa dito na pila-pila pa yung magpapapicture dito sa may Christmas tree dito. So ngayon, pasukan na kasi kahapon, so ayan, wala nang masyadong tao at as in talagang lumuwang na dito. So pwede silang maglaro-laro dito. So kahit nga maghiga-higa yung baby wangbun natin, pinagtitinginan nila, siyempre, <laughs> siguro iniisip nila pabayang ina. <laughs> Ewan ko. So sa akin naman is okay lang naman, wala nang problema sa akin. I-wipes mo lang naman yung hand niya at saka mag-wipes-wipes ka lang naman dyan. So <clears throat> dahil hindi naman tayo maselan sa mga ganyan-ganyan, so okay lang.
Ayan, mahaba nga sana itong video natin na ito. Kaya lang kasi hindi ko alam ba kung ano yung napindot ko at na-delete lahat-lahat ng mga videos at saka yung photos. Buti na lang yung mga iba, yung mga previous na photos ay nai-post ko na sa page natin. Kaya ayun, yun yung meron. So ito na nga yung gabi. Nasa labas na kami ng SM at papunta na tayo ng Market Market Mall. Kasi magsusundo na tayo kay Daddy Lin.
Every sundungan namin kay Daddy Lin ay namamasyal pa din kami bago kami umuwi.
Cynthia, welcome to the Fun Family Channel. So ito na nga yung January 4 na natin dito sa Manila.
At dahil maaga nga tayo lumabas for today, dito naman tayo sa McDo nag-lunch. Mamam, sabi ni Wang Bun. Pagkatapos naman namin kumain ay pumunta naman kami dito sa roof deck, sky garden nila.
At may nag-invite pala sa atin for dinner mamaya. Workmate pala ni Daddy Lin na Vietnamese din. So magluluto sila ng Vietnamese dish. Yay! Makakakain na din ako nang hindi ako yung nagluto. Charot. At ito naman ang view dito sa sky garden ng SM Aura. Ayan, ang tataas ng mga building.
Let's go na guys. Andun sa baba sila man ano, ay naglalaro sila. 5 na ng hapon guys. So pupunta na tayo ng ano, market market. Doon muna tayo mag-stay, mag-roaming around for an hour. Tapos 6 ay labasan na nila Daddy Lin, and then we will go to the house of his co-workmates. Ano play?
Mama! Ate Ma!
Po, ang pawis. <laughs> Bye!
From SM Aura rooftop, we will go to Market Market na, guys.
Ano yan? Food play.
Hole in one. What you say?
Food play.
Food play?
Mama,
Okay, wait, wait.